Bakit naman po nung araw na pinakahuling araw ng yung election season, huling araw na yon, ang nakatalagang i-ere doon ay yung mga negative political ads na binayaran ni dating Senador Trillanes. At kung hindi naharang sa pamamagitan ng TRO, yun ang nauna eh. Kaya minsan po, nagkakaroon ng talagang agam-agam na talagang meron kayong partisan actions. Paano kung hindi halimbawa naharang sa pamamagitan ng TRO na inihain ni Speaker Alan Cayetano?